Tatlong kababaihan na naman ang aming gugupitan ngayon. Panoorin ang buong video para makita paano kami maggupit at magkano ang mga price sa mga buhok nila. At ito na nga po ang una naming gugupitan.
Ayaw mo gawin natin 2K. Sagad natin. <laughs>
Ayoko. Kasi ano, dati na ako nagbebenta ng hair.
Ah.
Sagad. Kaya hindi ko talaga yung ano ko, no? Parang,
Ah, na-fly away.
pangit. Kaya pwede na yung 1.5. <laughs> Kasi mapapagupit din ako eh, sayang, di ba?
Kaysa naman yung pagupit mo lang na wala din.
Mm. Wala din, di ba? At least to, mababayaran ka.
Mababayaran ka pa. Ikaw pa magugupitan. O yan kaya, okay na ha.
Mm.
Yan na, kita ko sa'yo.
Hindi maliit na maliit yan.
Ayan.
Yung katulad nung pinakita ko sa picture.
Oo, mas maliit pa nga yung sa kuwan.
Ate, pwede mong ganunin din yun.
Tanong natin sa magugupit na gano'n.
Mm. Oo, para minsanan na lang.
Oh.
Kasi pagugupit din ako ganun.
Yan na.
Mm. Ha? Okay lang yan. Yung maliit na maliit.
Iksi lang pala. Iksi lang pala. Diba? Ganun ko lang sila
Naghahanap ako talaga ako sa Facebook. Kaya nakita ko yung ano nyo.
Ah. Ah, nakita mo.
Naghanap na ako sa, malapit lang sa amin, sa Angeles.
Ay.
Kaso ito yung nakita ko lang.
Dito lang yung bumibili ata ng buhok eh.
So ano meron sa Nicolas?
Ah.
Kaso, sagad nga yun.
Magkano dun?
1.5. Okay, sagad. Ano yung sagad?
Ay, yan. Nakita mo sa
Mm.
Natural to, hindi nakaplansya to.
Hindi. Pero hindi naman siya natural. Naghanap ako ng ano mo yun, remote. Remote. Yung mga keratin-keratin.
1.5. Thank you so much. Ayaw mo ng 2K. Ganito natin, oh. 2K.
Kaya ano?
Diba? Yeah. 2K. Ayan, ito, ito.
Saan po dyan yun?
Oo. Hindi naman maiksi masyado, no?
Maipit pa po kaya yan?
Ba't nag-iipit ka ba?
Opo po. Hindi po.
Hindi ko alam kung maiipit mo pa siya. Basta yan. Ito, ito, ito. Ito. Ayun. Ito, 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 baba, baba. Taas na yun masyado. Pag gusto mo mataas na natin.
Hindi po dito.
Ito, okay na. Dito na.
Sige po.
Ayan. Ano okay you're looking at? Ayan.
Fresh pa lang. Hindi po kaya mag-bob cut na lang?
Bob cut? Bob cut is kung ano yun. Ito. Tagal na yun. Okay na. Ito na. Okay ka na, be? Ayan.
Tataas po kaya siyang ganun? If ever?
Ano? Ano tataas?
Yung buhok ko is pag-fly away siyang, para po siyang lulobong ganun.
Ano ba fly away yun? Short siya. Short na siya.
Yung Opo.
Shoulder na lang. 1.5. Okay. 1.5 na lang daw. Okay ba ito? Yan. Yan na, 1.5 ah. Okay na, ready na. So, 1.5. Baka mag-change ka pa. Gusto mo 2K.
Sige po yan. Saan po ba banda dito?
Ayan na, ito, ito, ito na. Sabay gunting. Gugupitin ko na.
Nasa ano po ba?
Ayan, kuya, ha, nakita. <laughs>
Pabago-bago isip.
Ano ba? Kasi, pagka po ba?
Magdesisyon ka na, isa na lang.
Ay, ito yung shoulder. Ito yung shoulder mo, 1.5.
Opo.
Ang 2K dito.
Opo.
Ayan.
Ano hanggang dito
Oh.
Pero napakatagal.
Hanggang dito lang siya, no? Pagka sa may tope eh.
Ate ng token mo, oh. Ganun. Pero, expect mo siya, magpa-fly away talaga kasi short siya.
Kung shoulder, shoulder. Mm.
Oo.
Sige po, ano na lang, 1.5 na lang para hanggang maliit.
1.5 na lang.
Pero,
Okay, 1.5 na lang daw. Gupit ko na. Baka mag-change pa siya.
wala na.
Mm.
Gusto mo, balik natin.
Hindi po. <laughs>
Ang lang titira na siya.
Hindi. Isang taon din yan eh.
Tanong kayo sa iba? Kano?
Opo, 1.5 din naman daw po eh.
Hanggang saan? Shoulder din.
Ay, ano po, dito.
Sagad.
Dito po yata po. Pagka po may color yung hair,
Okay lang, basta mahaba at maganda.
okay po ba?
Ayusin pa yan. 1.5. Thank you so much. Tara, doon tayo sa kabila.
Okay?
Okay, kuya ha? 1.5. Okay na siya. Taga dito lang Dito lang. May nakaraan din, may nagbenta din na kasama mo. Ewan ko kung kilala niyo yung ganun din siya. Ganun din. 1,500. Thank you so much.